Jackie.
Palalapasin muna kita sa ngayon.
Jackie, wag. Kailangan natin.
Hindi pa talaga ako pwedeng sumama sa iyo, Commander Ligaya.
Pero Jackie.
Hindi pa talaga pwede.
Pero Jackie.
Baka mapahamak naman ako. Sa ngayon, patatakasin muna kita. Sige na, baka may makikita sa atin.
Pero Jackie. Sumama ka na sa akin.
Hindi talaga pwede.
Pagkakataon mo na ngayon.
Hindi talaga pwede.
Jackie, please.
Nakakatakot talaga magalit si Commander Luz.
Jackie. Please, Jackie. Sumama ka na sa amin. Makakasama mo kami ni Brando. Please, Jackie. Sumama ka na sa akin.
Hindi talaga pwede.
Jackie, please.
Oh, baka mapahamak ang pamilya ko. Sa ngayon, papatakasin muna kita.
Jackie, please, sumama ka na sa akin. Alam mo, pinag-iinitan ka ni Commander Luz. Papatayin ka niya. Jackie, please.
Oo nga. Kaya ngayon, patatakasin muna kita.
Jackie, please. Kina Jackie. Papatayin ka niya. Alam mo, pinag-iinitan ka. Nakita ko na binugbog ka na niya.
Sige lang.
Pero pipiliin mo siya. Pipiliin mo pa rin makasama siya kahit ganyan ang ginagawa niya.
Basta ligtas lang ang pamilya ko. Alang-alang sa pamilya ko.
Pero tutulungan ka namin. Nandiyan si Idol 44. Siya ang tumulong sa akin.
Dito muna ako kay Commander Luz. Baka mapahamak ang pamilya ko. Madadamay sila lahat.
Pero Jackie,
Hindi ko talaga mapatawad ang sarili ko.
kay Kuya 44, na isama ka.
Sige lang.
Natulungan ka namin. Katulad ko, tinulungan nila ako. Kuya, sige na, Jackie.
Sige na. Sige na, umalis ka na. Wala nang oras. Baka maabutan tayo ng ibang mga,
Sige na, Jackie.
tauhan ni Commander Luz. Mapapahamak naman ako dito. Sige na, tumakas ka na.
Sige na.
Wala nang oras. Pagbigyan muna kita ng pagkakataon.
So, ibig sabihin sa susunod, papatay mo na ako.
Hindi naman sa ganon. Hindi naman sa ganon.
Pero ano?
Hindi kita kayang patayin. Alam mo na.
Pero Jackie, pagkakataon na natin ngayon. Makakasama natin si Brando. Alam mo ba na nasaksak siya? Sinaksak siya ni Commander Luz. Hanggang ngayon, di pa siya magaling. Pero pinapunta pa rin niya kami dito para kunin ka.
Hindi pa talaga ako handang lumabas mga kamay ni Commander Luz. Paano na? Ang pamilya ko talaga, madadamay sila.
Jackie, anong gagawin ko? Anong maitulong ko?
Nandiyan na yung mga kasama mo, Jackie.
Sige na. Wala na talagang oras. Umalis ka na. Umalis ka na. Ako nang bahala dito.
Sige na, sumama ka sa akin.
Hindi talaga pwede. Sige na.
Sumama ka na, Jackie.
Sige na. Umalis ka na, sabi.
Oh, Jackie, wag!
Umalis ka na. Sige na.
Sumama ka na sa akin, Jackie.
Umalis ka na.
Wag!
Umalis ka na, sabi.
Wag, Jackie!
Umalis ka na.
Jackie, wag!
Umalis ka na.
Sumama ka na sa akin.
Umalis ka na, sabi. Sige na. Umalis ka na. Sige na. Baka maabutan ka pa dito.
Jackie, babalikan kita, Jackie! Babalikan kita!
Sige, sige.
Jackie! Mga ka-idol. Mga ka-idol. Pambihira naman si Jackie. Kahit anong gawin ko. Talagang hindi siya sasama sa akin. Dahil mapapahamak ang pamilya niya. Mga ka-idol, ginawa ko yung best ko para masama siya. Pero ayaw talaga niya. Gusto ko sana makita niya si Brando. Makasama sana namin siya ni Brando. Pero talagang takot siya kang Commander Luz. Kaya mga ka-idol, nakausap ko nga siya pero hindi ko siya pwedeng isama. Dahil mapatay niya at ayaw niyang madamay ang pamilya niya. Kaya mga ka-idol, may mga tao. Gusto ko, hindi ko susukuan si Jackie mga ka-idol. Gagawa ko ng paraan na makuha ko siya. Hihingi ako ng tulong ng Kuya 44. Sana tulungan siya. <coughs> Mga ka-idol. Sayang mga ka-idol. Pagkakataon na sana namin. Malayo siya kay Commander Luz. Talagang kahit anong kumbinsi ko sa kanya, pinagtutulakan niya ako na umalis na lang. Dahil ayaw niya na mapahamak ang pamilya niya. Pero ganun pa man mga ka-idol, hindi ko susukuan si Jackie. Alam ko na nagbabago na siya. Alam ko na unti-unti na niya nakikita kung ano talaga ang mali sa dati naming buhay. O kung ano talaga kami noon. Talagang mali. Kaya gusto ko talaga siyang tulungan mga ka-idol na masama sa amin. Siyempre, para makasama namin siya ni Brando.
Pero kahit anong gawin ko mga ka-idol, talagang nagpupumilit siya na manatili kay Commander Luz. Dahil ayaw niya na mapahamak ang pamilya niya. Ayaw niya na siya yung pag-iinitan. Talagang nakiusap lang ako sa kanya na huwag na akong dalahin kay Commander Luz. Dahil kung talagang isasama niya ako, talagang alam ko na na papatayin talaga ako ni Commander Luz. Dahil yun na daw ang kailangan. Magtitiwala pa rin siya sa akin. Pero sa ngayon, pinatakas niya ako ni Jackie. Dahil nakita namin na paparating na yung mga kasamahan niya. Pero mga ka-idol, promise ko talaga, hindi ko susukuan ang kaibigan ko. Gagawa ako ng paraan para maisama ko siya sa patag. Makasama namin siya ni Brando. Ang kinakatakot lang naman niya is mapahamak yung pamilya niya. Dahil yun lang ang nagiging sandalan niya. Naiintindihan ko dahil para sa akin, mahirap na walang pamilya. Talagang mahirap mag-isa mga ka-idol. Kaya proud din ako kay Jackie kasi pinapahalaga niya yung mga taong nagpapahalaga sa kanya. Kahit alam niya naman na mali na yung kailangan niya pa rin gawin para sa pamilya niya. Kailangan niya sumunod kay Commander Luz para sa pamilya niya. Siyempre para sa akin, madali lang magdesisyon na pupunta sa patag dahil mag-isa lang ako at wala akong pamilya. At ngayon ang tinuturing kong pamilya is sila ni Brando. Sila ang mga kaibigan ko. Kaya gusto ko, hindi man lahat ng magkakaibigan is talagang magkakapatid ang turingan. Pero kami tatlo ganun. Kaya gusto ko sana na gagawan ko talaga ng paraan na makuha si Jackie. Hindi ko talaga siya susukuan. Talagang masakit sa akin mga ka-idol na pinagtatabuyan ako ni Jackie. Kasi siyempre talagang kaibigan ko siya at hindi siya iba sa akin. Tinuturing ko siyang kapatid. First time niya na talagang pinagtatabuyan niya ako. Talagang tinutulak niya ako. Pero wala akong magawa mga ka-idol dahil naintindihan ko ang sitwasyon niya. Takot lang siya na baka mapahamak siya. Lalo na yung pamilya niya. Lalo na mainit ngayon sa kanya si Commander Luz. Pero sige lang mga ka-idol. Tuloy pa rin ang buhay. Laban pa rin ako para makumbinsi ko siya. Talagang hindi ako magsasawang bumalik dito para makuha si Jackie.
Kahit anong oras po, babalik at babalik ako dito. Kailangan ko makumbinsi si Jackie na sumama sa amin. Kasi namimiss ko si Jackie makasama. Mga kaidol, marami na mga motor na dumating. Kailangan ko nang umalis po. Kailangan ko nang puntahan sila Dante at Mr. Suabe. Ay, mga kaidol, pasensya na kayo. Hindi ko na naman nagawa yung mission ko. Hindi ko naman nasama na naman si Jackie. Mahirap po na. Para sa akin po, lahat po gagawin ko. Lahat gagawin ko para makumbinsi ko si Jackie. At hindi ko siya susukuan, mga ka-idol. Talagang maghahanap ako ng paraan na makuha namin siya. Kiusap ako kila Kuya Idol. Kasi mga ka-idol, ako kasi ay talagang mag-isa na lang at sila at saka si Jackie at saka si Brando ang tinuturing kong sandalan ngayon at nagiging pamilya ko sa bundok dahil mag-isa na lang ako. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po pala ay dalawa lang kami magkapatid po. Time po, ang mama ko po ay wala na rin. Wala na rin ang papa ko. Tsaka mga ka-idol, gusto ko lang ipaalam sa inyo, hindi ko na po ikikwento kung bakit kasi hindi ko pa po kaya i-share talaga sa inyo yung talagang buhay ko. Kasi sobrang, sobrang sakit pa po, hindi pa ako talaga totally nakaka-move on para sa pamilya ko. Kaya, syempre po, pinipilit kong maging masaya. Nakita niyo naman po sa pagbablog ko, pinipilit ko talaga na okay ako. Talaga nakikita niyo po ako na tumatawa, nakikijamming. Pero yung totoong ako po talaga, Mag-isa na lang po ako. Wala akong pamilya. Sa ngayon, masasabi ko na may mga kaibigan ako. Katulad nila Kuya 44, sila Dave, si Rafael Brando, sila Dante, si Mr. Suabe. Talagang ngayon, syempre po, isa si Jackie doon. Sila yung nagiging sandalan ko ngayon na talagang tinuturing na pamilya. Sila yung mga kaibigan ko na tumutulong sa akin. Kaya sana po makatulong din ako kay Jackie kahit sa ganitong paraan lang. Ang mama ko po kasi ay namatay na po. Nauna po namatay yung papa ko. Tapos, namatay yung papa ko. Tapos mga ilang years po, namatay naman yung mama ko. Nito lang pong March po, 2024. Katapusan po ng March, namatay yung mama ko. Ang sakit po kasi, yung nakita ko yung kapatid ko na time po kasi na yun, hindi ako pwedeng umuwi. Dahil, syempre po wala naman pera talaga sa bundok. At kung may pera man, hindi ganun kadali makakuha. Kaya nung time na yun mga ka-idol, namatay ang mama ko, hindi talaga ako nakauwi sa amin. Dahil nakakahiya man pong sabihin pero wala akong pamasahe talaga nung time na yun. At talagang walang-wala talaga ako. <clears throat> Kaya nangyari, sabi ko sa kapatid ko na videohan niya yung bawat pangyayari para kahit papano makita ko. Kasi yung time na yun talaga mga ka-idol ay may cellphone din ako. Pero hindi ganun ka taas yung nakakapag-video yung sinend sa kapatid ko. Talagang sobrang hanggang ngayon po mga ka-idol, masakit pa rin sa akin yung nangyari kasi nakita ko na mag-isa lang yung kapatid ko na naglibing sa mama ko. O talagang sobrang sakit po dahil wala akong nagawa. Yung bunso namin, wala siyang sandalan. Sana nandun ako sa tabi niya. Sana, ang dami ko pong sana na nasabi nung time na yun. Kasi, mga ka-idol, sa totoo lang po talaga, part po sa pamilya ko, ayaw ko na po sana i-share. Kasi, hindi pa po ako, sa part po na ganyan, hindi pa po ako okay. Talagang nagigilty pa rin ako at sobrang sakit pa rin. Hindi ko pa kayang i-share lahat-lahat. Pero sa ngayon po mga ka-idol, Ayan lang po muna ang pwede kong i-share sa inyo. Pero di bali po, sa sunod unti-unti ko po i-share sa inyo kung sino ba talaga si Ligaya at bakit nyo ako iniidolo. Kung ano ba talaga ako at gusto nyo ako makilala talaga. Sa sunod po, i-share ko po sa inyo yan. Hindi lang ngayon siguro. Kasi parang ang pangit ko na po sa ano, sa kamera ko. Kaya mga ka-idol, sana patuloy niyo po akong suportahan sa aking channel po. Tulad nila Kuya 44, tinutulungan nila ako sa channel ko na maging isang ganap talaga na vlogger. Kasi sa ngayon po mga ka-idol, hindi pa po talaga ako talagang vlogger talaga. Kumbaga nagtitraining pa lang ako at nagtatry pa lang. Kasi hindi pa po ako na-monetize po. So sana mga ka-idol, tulungan niyo po ako na talaga maging ganap po na vlogger at maging karapat-dapat po ako sa Team 44 po. Sana po lahat ng Team 44 po is tulungan niyo po sana kami. Mga ka-idol, napuno na ng sipon yung jacket ko. So sunod po mga ka-idol ha. Sa ngayon po, hanapin ko muna sila Kuya Suabe at saka sila Kuya Idol 44 at si Dante. At saka hindi na po muna ako mag-video dahil sobrang bigat po ng dibdib ko. Sa ano po, dahil yun na nga po, pinaka-hate ko po talaga ang pag-usapan yung nangyari sa pamilya ko. Ay pagpatuloy ko po, namatay po yung mama ko nung March po, nitong 2024. Pagdating ng isang buwan, yung alam niyo na po yung nangyari kay Dante. Isang buwan pa lang po yung nangyari. Parang time sa mama ko, yung kapatid ko yung naglibing sa kanya. Tapos ngayon naman, ako yung naglibing sa kapatid ko. So parang kaya ko pa bang tumawa na sa part ng pamilya kung sila ang pag-uusapan? Parang okay lang mga ka-idol, hanggang dyan na lang muna. Ayoko na pong i-share pa yung ano po, yung sa pamilya ko po. Siguro pag ready na talaga ako at kaya ko na, mas kahit sino po, kila Kuya 44 talagang tumanggi ako magpa-interview po sa kanila. Kasi dahil nga dyan, hindi pa talaga ako talagang ano, sakit pa rin po. Talagang mahirap mag-isa. Lalo na kung wala kang mapagsabihan ng problema mo at saka wala kang tao na pwedeng i-share mo sa kanya lahat. Siyempre, madali lang pong tumawa.
Kung talagang masaya ka, kaya mo tumawa kahit sobrang bigat ng dibdib mo. Pero kung maging open ka sa kanila, hindi mo rin kayang i-share. Pero mga ka-idol, promise ko po sa inyo kapag handa na ako, talagang makikilala niyo po kung sino talaga si Ligaya at ano talaga ako. Yung totoong ako, o sino ako, bakit iniidolo niyo ako nang hindi niyo ako kilala. Magpapa-interview po ako kila Kuya 44 na nandyan ang Team 44 po. Sa real life ko po talaga. Sa ngayon po, ayun lang po muna ang kaya kong i-share dahil baka isa yung nanonood. Hindi ko malaman kung iiyak ba o natatawa sa akin. Pero totoo po ang nangyari. Kaya mga ka-idol, hanggang dito na lang po muna ang video ko dahil parang pangit ko na po talaga. Maraming salamat po. Sana po suportahan niyo po ako sa aking channel na Ligaya Princess Adventure po at sa buong Team 44 at good luck pala kay Kuya 44 sa pagpunta nila ni Dante at ni Mr. Suabe at ni Kuya 44 sa Jinsan po. Bukas po sila babiyahe at babalik po sila ng 6 po siguro o kaya 5, parang 2 days po, 3 days sila doon. So sana po mga ka-idol, suportahan po natin ang aming idol na si 44, ang aming big boss talaga at kapatid, pinakakuya namin. So sana po support na po natin si Kuya 44 po na sana safe po sila makarating doon at good luck po sa kanila. Good luck Kuya Idol, kaya mo yan. Hanggang dito na lang po ang video ko mga ka-idol. Hanapin ko muna sila Suabe at sila Dante at Kuya 44 po. At hindi ko na po kailangan i-video pa po yung lalakaran ko po dahil kailangan ko pong magdahan-dahan.